Sinabayan naman ng kilos protesta ang public hearing sa panukalang aumento sa sahod sa Metro Manila. Giit naman ng grupo ng mga employer, hanggang sixteen pesos lang ang kakayanin nilang taas sahod. Nasa frontline ng balitang yan si J C Cosico.
Nagkilos protesta kanina ang ilang labor group sa labas ng Occupational Safety and Health Center sa Quezon City. Ilang sandali yan bago ang public hearing sa isinusulong na aumento sa minimum na sahod sa Metro Manila. Ayon sa mga grupo, hindi nakabubuhay ang ngayoy six hundred ten pesos na arawang sahod.
Dapat bigyan nila ng hustisya ang sweldo ng mga manggagawa. For the past thirty-five years, no, puro barya-barya at starvation wages ang natanggap ng mga manggagawa na dagdag na sweldo.
Sa public hearing, ilang labor groups ang humihirit sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board N C R na itaas ang minimum na sahod sa one thousand two hundred seven hanggang one thousand three hundred sixty pesos.
Kung ang ating ipipresenta rito ay kayang bumili ng galunggong, kayang bumili ng toyo, kayang bumili ng itlog na siyete pesos, ay tama nga, na six hundred ten lang. Di ba nakakahiya? Hindi ba pwede maipresenta rito na kayang bumili ng baka, kayang bu-, kayang mag-travel, kayang mangupahan ng maayos-ayos na bahay? Huwag natin gawing busabos yung mga manggagawa. Bigyan natin ng desente.
Pero ayon sa samahan ng mga employer, dapat magdahan-dahan sa taas sahod.
Marami hong repercussions kapag nag-increase ng minimum wage. Maapektuhan ho yung informal sector natin. Kasi uh, magkakaroon ng wage distortion. It would also deter foreign investments.
Kung magtaas daw, dapat hanggang sixteen pesos lang. Pero pinagtawanan lang yan ng grupo ng mga manggagawa.
The amount needed to restore based on economic parameters or inflation, sorry to say, it is just sixteen pesos, no? On the six hundred ten and fifteen pesos on the five seventy-three.
Salamat naman sa E C O P sa fifteen pesos at sixteen pesos na approve na proposal.
Magkakaroon pa ng deliberasyon ang N C R Wage Board. Ano man ang maging resulta, pwedeng iapela sa National Wages and Productivity Commission o N W P C kung saan tumatayong chairman si Labor Secretary Bienvenido Laguesma.
Tayo kung pangunahan, kung maliit ba, tama ba. Tignan natin kung ano yung kanilang mga justification, bakit ganitong amount.
Target magdesisyon ng N C R Regional Wage Board sa panukalang taas sahod bago ang anibersaryo ng huling wage order sa rehiyon sa July sixteen. Nagbabalita mula sa Frontline, J C Cosico, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.